Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat.
Commissioner ng PACC, USEC ng DILG, representative po ng mga Ilonggo. Ako, damo ko sa mga parente sa Iloilo. Mga tesoro po. Batanggenyo yan, ang iba ay Ilonggo. Ang representative ng Ilonggo, Attorney JB Hinlo. Palakpakan po natin, tulungan po natin. And of course, meron rin tayong representative ng Ilocano. CESA chairperson, abogado, secretary, political advisor po sa Luzon, Attorney Raul Lambino. Palakpakan po natin. Please, tulungan po natin ang ating kapatid na Ilocano. And of course, next, no, ang ating mga guest candidates, classmate ko sa Kongreso, sa Commission on Appointments. Magaling, talagang busisiin ka. Hindi po ito malulugi ang gobyerno pag nandiyan dyan po ang magaling, isa sa aking hinahangaan na congressman po sa buong Pilipinas. At gusto kong maging kasama, long overdue na po ito sa Senado. Please lang po, Senator, Congressman Dante Marcoleta. Palakpakan po natin. Na next, bakit ka nagtago dyan sa likod? Best friend po ni Pangulong Duterte. Mas una pa itong naging magkaibigan sila, magkasama ni former Mayor Rodrigo Duterte. Ang kanyang spiritual advisor, alam niyo, mabait, matulungin po. Isa po ang kanilang Pangulong Duterte, tumulong talaga sa mga mahihirap. Pastor Apollo C. Quiboloy. Mabalik yun. And eto, abogado, pag na-appoint ka sa pagiging executive secretary, yan po yung little president. Ako, galing ako dyan eh, as SAF noon. Ibig sabihin, magaling, matalino ka. At asset po ito sa ating gobyerno kung sakaling maging senador. Senator Vic Rodriguez. Palakpakan po natin, please, tulungan rin po natin. Ito naman po ang aking kaibigan, nagawa na niya ang lahat sa buhay. Multi-awarded actor, isa lang po ang, nakaikot na rin po siya sa buong Pilipinas. Alam niya ang naging problema sa ating bansa, lalong-lalo na po
Pa-like, like naman, guys, pa-like, like naman, pa-like, like, like and share, mga kaibigan,
Tulungan po natin. Long overdue na rin po ito kasi 71 years old na siya. Pero may asim pa ito. Parati kong naaamoy kasi magkasama kami. May asim pa talaga. At ngayon, ang ating Mr. Epektibo sa Senado. Mr. Epektibo, Ipe Salvador! Naikot na rin po niya ang buong Pilipinas. Sa Senado. Sino mga marites dito? Sabi ko, mas maraming marites dito. Doktor, kailangan natin ng doktor sa Senado. Walang doktor eh. At meron po akong magiging kasama sa health Ha? Dr. Richard Mata, palakpakan po natin! I have authored 18 laws. I have principally sponsored 84 laws, including upgrade of public hospitals, at wala po akong absent sa Senado. Nandiyan dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi ko po matiis na nakaupo sa opisina habang nangangailangan po ang ating mga kababayan. Ilapit po natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa kalusugan. Bilang chairman ng Health, Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers. Chairman din po ako ng sports. Ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Proud lang ako bilang chairman ng sports. Dati kulelat tayo. Ngayon po, nakamit natin ang first ever gold sa 2020 Tokyo Olympics. At nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics. Suportahan natin ang ating mga atleta. Chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Mag-aral po kayo ng mabuti. Edukasyon po, unahin ko rin po pagdating ng panahon. Naging prioridad po ni dating Pangulong Duterte ang education. Ang dami pong magagandang programa ni dating Pangulong Duterte. Free education, pinangako niya. Department of Migrant Workers para sa mga migrant workers. Alam nyo, ginawa po ni Pangulong Duterte ang trabaho niya para sa Pilipino. Patuloy po natin siyang ipagdasal, patuloy po natin ipagdasal ang kanyang kalusugan, kaligtasan at kalayaan. Huwag po tayong tumigil hanggang hindi siya makauwi po dito.